Samahan niyo ako mag-igib. Ako nga pala si G, isang OFW sa Taiwan. Ayun, mag-iigib tayo. Tignan niyo to. <laughs> Tignan niyo yung dala ko. Yung apat na galon na ganyan. Ano yan, 35 NT sa NT. Pero pag convert mo sa peso, mga 80 pesos. As depende pa rin sa ano, sa rate. Sa 80 pesos ganyan. So, nakakatipid naman kasi malinis naman yung tubig, maya makikita nyo. Yung the best talagang negosyo yun. At ang katabi pa noon, makikita nyo. Yung napakaganda ng panahon. Kaninang tanghali kasi sobrang init, kaya hindi muna ako nagigib. At ito yung ating first vlog. Yun. <laughs> Dito ako sa Hsinchu, para siyang Manila. Pero pinaka main is the Taipei. Pero Hsinchu parang Manila lang din kasi napaka busy lugar. At malinis. At lahat naman malinis dito sa Taiwan. Ay, maglalakad tayo. Siguro simula dun sa apartment, mga depende kung mabagal maglakad mga 10 minutes to 15 minutes. At para sa akin malapit lang naman. Exercise na din. At ngayon, pag-uusapan natin yung paano ako nagsimula pumunta dito sa Taiwan. Bakit ko naisip mag-abroad? Kasi noong 2014, para kasing sa edad ko na yun, 24. 24 ba? Oo, oh, 24. Parang may trabaho naman. Pero yung sahod kasi napakababa at pag sumasahod ako parang ganun pa din. Yung ulit yung routine. Sumasahod ka, kung sa katapusan, magbibigay ka sa magulang mo, titira na lang sa'yo allowance mo, tapos yun na naman. Ganun naman yung routine. Parang ganun na lang ba talaga yung buhay ko hanggang pagtanda? Na wala naman natitira. Sa Pinas ka na, di magulo. Kaya, napagdesisyon ko na noong 2015, sabi ko kay mama na parang gusto ko na lang mag-abroad. Yun ba napagtanto na na-realize talaga na kailangan ko na magbago, kailangan ko na lumabas sa comfort zone ko. Kailangan natin na i-try kahit nakakatakot na lumabas sa bansa mo at di ko sigurado kung may trabaho mo. Naisip ko talaga na sige, abroad na lang ako. Baka sakali, kung hindi para sa akin, uuwi. Ganun lang naman. Ganun lang ang mindset. Kaya nung sobrang Mahirap, oo. Siyempre, nag-resign ka. Pero huwag niyo akong gagayahin. Kasi, nung ama ko nandiyan naman kasi may trabaho yun. Sabi niya sa akin, sige, try mo, baka sakali. Kaya ako nakilala si JS Contractor kasi yung kasi agency ng papa ko noong 1990s kasi nung nag-abroad yung papa ko dito. Kasi try mo sa JS, baka sakali lang. Na maliban pa doon, ang trabaho ko nun. Sabi niya, baka, try mo din sa ano, Taiwan, para hiring. Kaya yung trabaho din. Caretaker kasi ako nun. Ano caretaker ko? Yan, taga-alaga ng tanda. Depende. Ay, ganun. Baka meron pang hiring na iba. Hindi ko try ko. Kaya nung tinry namin pumunta sa JS, kaya ito na requirements ko. Gumawa ko ng manufacturer. Pero right, paano na yun? Kara ko. Pinasa ko na lahat ng mga requirements ko noon. Kasi alam mo ngayon, online na lang. Baka sakali ang taong to mag-abroad. Eh, nakakatuwa kasi nakakaba talaga kasi ang daming tao, sobrang daming tao talaga. Yung akalain mo yun, sa year na yun, 2015, ang dami na talaga nag-abroad. Na hindi ko akalain. Wala, iniisip ko tuloy kung makakapasa kaya ako. Kasi ang dami. Kasi wala namang experience sa Upwork eh. Palagay niyo, papasa kaya ako? Siyempre, nandito ako, di ba? Pero, ikwento ko sunod sa inyo kung paano ako nag-apply papuntang Taiwan noong 2015. Abangan niyo sa vlog.